Ito naman mga kaibigan ay puno ng siniguelas na natumba nung bumagyo. So ayan, pinaputol po natin ng chainsaw at ating uulingin. Ayan nga mga kaibigan, yung mga sanga ng siniguelas. Hindi na natin na videohan yung ating pagkamada ng ating pinutol-putol at ikinamada para gawing uling. Itong mga puno ng siniguelas na ito natuyo na mga kaibigan. So ayan, nasindihan na po natin. Ang pinantakip po natin ay yung dayami. Ayan, dayami ng palay. Ganyan po yung ginagamit namin dito sa probinsya mga kaibigan. Kung hindi kugon, talahib, ay pwede rin yung dayami ng palay. So ayan, nahango na po natin. Yan na yung uling. May gagamitin na po tayo ng pang isang buwan. Ayan. Mahal kasi mga kaibigan kung bibili ka dito sa amin, 250 pesos isang sako na malaki. At yung tingi-tingi naman ay 15 pesos. Habang nabakasyon po tayo ng halos sa 5 araw, ayan, nag-uling po tayo. Ayan, para bawas gastusin sa bahay. Ayan mga kaibigan, napakaganda ng uling ng siniguelas. Ayan. Ayan, kailangan halo-haloin din natin mga kaibigan. Ayan. Para isang araw lang ay matutuyo ito hanggang mamayang hapon. Pag natuyo yan ay pwede na natin siyang i-stock mga kaibigan. Isako lang natin at ilagay sa hindi na iinitan ay hindi na ulanan. Ito naman mga kaibigan, hinango ko gamit ang tubig. Ayan, binuhusan ko ng tubig. Kaya nung nahango ay aming binilad. Ayan, meron pa dito. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. At magandang araw po nga muli. Ayan, yan naman po yung halamang saluyot. Ayan, dito sa probinsya yan.